Bahala ka ng dagdagan ng dosage ng mga gamot for better efficacy. Gawin mo tong parang daily vitamins ni Emma.
Oras na para sa medication mo.
Nakita ko kayo ni Jade. Magkasabwat kayo. May gagawin kayo sa akin. May pinaplano kayo.
Paparanoid ka lang. Gusto kang alagaan ni Ma'am Jade.
Sinungaling! Gusto niyo akong baliwin para hindi ko makita yung pamilya ko. Sinisisi niya ako sa pagkamatay ni Olive. Wala akong kasalanan doon. Pakawalan niyo ako! Ano ba? Wag!
Gawa-gawa lang yan ang utak mo kaya kailangan mo ng gamot.
Ah! Ah! Tama na. Ayoko na.
Yung baliw na baliw na siya.
Demonyo sila, patayin mo sila.
Masamang tao sila.
Ayoko dito. Mababaliw ako dito lalo. Ano ba? Ibalik mo ako sa asawa. Ah!
Masamang tao sila.
Demonyo sila, patayin mo sila.
Masamang tao sila.
Demonyo sila, patayin mo sila.
Masamang tao sila.
Hindi niyo ba nakikita si Olive yan?
Ayun na nga, sa sobrang enjoy at lamo ni Ligaya dun sa Cebu, tumaas ang high blood. Isinugod pa nga namin sa ospital.
Oh. Yung pinagbawalan ng doktor na bumiyahe. Okay naman na siya. Pero, totoo ba yung narinig ko kanina? Na nasa mental clinic si Emma?
Ah, yes, pero huwag kayo mag-alala. Inaalagaan naman siyang mabuti ng mga doktor. Ako na rin ang bahalang magsabi kay nanay tungkol doon.
I'm sorry sa nangyari kay Aling Emma Mox, Mang Danilo.
Kawawa naman si Emma.
Sa dami ng pinagdaanan ni Emma, tuluyan nang bumigay yung utak niya.
Siguro mabuti pa, huwag na muna nating sabihin kay Ligaya yung nangyari kay Emma.
Baka lalong tumaas yung dugo niya eh.
Oo. Ah, nga pala. Dinala ko na rin yung ibang gamit niyo ni Emma na naiwan sa bahay.
Hala! Panigurado po matutuwa po si Nay Emma kapag nakita niya to. At Tay, pwede po ba natin bisitahin si Nanay? Alam niyo po kasi, nung malungkot po ako sa bahay ni Mommy Olive, pumupunta po lagi si Nanay sa kwarto ko. Tapos ito po yung storybook na binabasa at pinapatugtog niya lagi sa akin. Tapos sumasaya na din po ako. Kaya gusto ko din po siyang mapasaya ngayon. Gusto niyo po ba makita? Ito po, oh.
Oo, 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 oo.
Maganda po itong story na to, promise. Ayan po. Ayan po si...
Noong unang panahon,
Ayan po si Nanay Lily, tsaka si Rosie.
Toy, umayos ka ah.
Patay.
Huwag kang pasaway. Nandyan yung pamilya mo.
May binabalak sila masama sa akin. Huwag mo silang palalapitin sa akin. Masama yung balak nila sa akin. Papatayin nila ako. Papatayin nila ako. Papatayin nila ako.
Kamusta na kaya si Nanay, no? Sana okay lang po siya.
I'm sure miss ka na rin ni Aling Emma.
Sana po talaga no, matuwa siya dito sa dinala kong storybook.
Emma! Emma!
Nay, kamusta po kayo? Ayos lang po ba kayo dito?
May binabalak ka sa akin masama. Hmm.
Nay, wala po. Eto nga po, Nay, oh. Dinala ko po itong storybook. Naalala niyo po ba to? Tingnan niyo po, Nay. Si Lily, tsaka si Rosie. Si Nanay Lily. Naalala niyo po? Hinanap po ni Nanay Lily si Rosie. Tapos, nawala na po yung takot ni Rosie. Kaya, Nay, kahit ano pong nararamdaman yung takot ngayon, sana po mawala na po yun ngayon nandito na po ako. Kami.
Halimaw ka! Papatayin kita!
Teka, Emma!